Umaga, nag-file ako ng Senate Resolution number eight six seven upang patuloy na himukin ang Malacanang na makipagtulungan na sa International Criminal Court o I C C ukol sa investigasyon nito sa sitwasyon ng karapatang pantao sa Pilipinas. Si Presidente mismo ang nangakong itataguyod ang karapatang pantao at ang high level of accountability sa mga paglabag sa karapatang pantao sa bansa. And cooperating with the investigation is the best way for Malacanang to show its commitment. Tutal, ayon na rin sa kanila, mukhang posible itong matagal na nating hinahangad na kooperasyon sa I C C, lalo na ng mga biktima ng human rights violations at ng kanilang pamilya. The Philippines has historically been at the forefront of advancing humanitarian law and international justice. And it is high time that we affirm our commitment to these values before the international community. The recent announcements by the President, his allies, and his deputies offer hope for a game changer for the families of Kian de los Santos, Carl Angelo Arnaiz, Reynaldo Kulot de Guzman, and tens of thousands of other Filipino families seeking justice for human rights violations. Sana ay hudyat na ito ng mas matibay na pagpapahalaga ng pamahalaan sa hustisya at karapatang pantao at hindi pakitang tao lamang.
Talagang basag ulo to. So they're really looking for trouble. But uh, President Duterte has said repeatedly, bring it on. Para sa akin, ang totoo, desisyon ito ng ehekutibo. Ibig sabihin ng ating ko, si Presidente, na paulit-ulit nang sinabi na hindi papapasukin ang I C C. Sang-ayon po ako doon. Hindi ito mahalaga. Bakit ito ang ginagawang pinaka-importanteng bagay sa ating bansa ngayon? Parang hindi napapanahon at uh, lihis sa kailangan ng ating mga taong bayan. Lahat naman ng resolusyon, pakikinggan natin. Ngaya lang, medyo nadidelay ngayon dahil uh, budget syempre ang prioridad natin. Pero as soon as I can get a schedule, i-hearing ko tulad ng lahat ng resolusyon at bibigyan ng sapat ng pagdinig at debate.